Magandang umaga, kapatid. Bago mo simulan ang anumang gagawin ngayong araw, hayaan mong sandali tayong tumigil at lumapit sa Diyos. Sa bawat alalahanin, pangangailangan at laban na kinakaharap mo, may Diyos na handang magbigay ng agarang biyaya at proteksyon. Samahan mo ako sa taimtim na panalangin na magbubukas ng pintuan ng pagpapala at magpapalakas ng iyong puso. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, sa pagsikat ng araw na ito, lumalapit ako sa iyo ng may buong pagtitiwala at pagpapakumbaba. Salamat sa panibagong buhay, sa panibagong pag-asa, at sa pagkakataong muling maranasan ang iyong kabutihan. Panginoon, ngayong umaga, hinihiling ko ang iyong agarang pagpapala, pagpapalang magbubukas ng pinto, mag-aangat sa aking kahinaan, at magbibigay sa akin ng lakas na hindi ko kayang mahanap sa aking sarili. Hipuin mo po ang aking puso at punuin mo ng kapayapaan, galak, at liwanag na nagmumula lamang sa iyo. O Diyos, sa bawat hakbang na aking tatahakin, ipadama mo ang iyong banal na proteksyon. Ilayo mo ako sa kapahamakan, sa aksidente, sa sakit, sa anumang panganib na hindi ko nakikita. Balutin mo ako ng iyong banal na presensya at ingatan ang aking pamilya saan man sila naroroon. Panginoon, ngayong umaga, buksan mo ang pintuan ng mga oportunidad. Ipadala mo po ang mga biyayang kailangan ko, biyayang hindi ko inaasahan, biyayang darating sa tamang oras, biyayang magpapatunay na ikaw ay Diyos na tapat at mapagmahal. Linisin mo ang aking isipan, ituwid mo ang aking landas, at ituro mo sa akin ang tamang direksyon. Gamitin mo ang aking buhay upang maging daluyan ng kabutihan at pag-ibig mo. Tulungan mo akong maging mas mabuti, mas mapagkumbaba, at mas mahabagin habang ginagampanan ko ang aking mga tungkulin ngayong araw. Salamat, O Diyos, dahil alam kong hindi aksidente ang araw na ito. Ito ay araw ng pag-asa, araw ng pagpapala, araw ng proteksyon, at araw kung saan mararanasan ko ang kabutihan mo. Sa iyo ko't lubos na ipinagkakatiwala ang lahat. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat sa pagdarasal ngayong umaga. Nawa'y maranasan mo ang instant blessings at ang proteksyon ng Diyos sa bawat hakbang mo sa maghapon. Tandaan mo, kapag ang Diyos ang kasama mo, walang dapat ikatakot at walang kulang. Kung ikaw ay na-bless ng panalangin na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang dasal at mensahe ng pag-asa. Pagpalain ka ng Diyos. Amen.